Ayun, huli. Huh. Ah, nandiyan pa. Ah, biglang lumutang, kalarating ko lang. ten minutes pa lang ako. Okay, good Monday morning. April twenty-eight. Nagkamot si Niloboy. Ayun, nagkamot, tumama uli. Sumabit na yata. Sa pool, ten minutes pa lang tayo nakakapwesto. Ayun na. Sumabit na. Ayun na, nabunot na. Ay, hindi. Hmm, ayun. Aha, malaki to. Mhm. Mhm. Lutang siya eh. Ah, ayun, kadali agad tayo. ten minutes pa lang si Niloboy. Ano, laki. Ah, laking dalag. Woo! Hmm. Diyan tayo sa paborito spot. Dito sa S B one. Cavite. Dito tayo sa Lucban. Sa may Suha. Hmm. Pa paangat pa lang siya eh. Sinalubong ko na. Kaya ito pala umaangat, lalamunan hanggang dito, inabot. Yun no. Dito tayo. Woo! Okay. Shout out, shout out. Thank you. Ayun. Buena mano. Punta tayo dito, alas tres na. ten minutes pa lang. May nakita ako doon maliit, hindi ko pinutukan. Sa may kawayan. Oh. Sabi ko mamaya, pagka wala ko talaga akong mahuli, talagang dadalihin ko na yun. Eh, kaso meron tayong ano, buena mano. Mga ano to, three port, isang kilo, three port. Laki. Yun oh. Yun, shout out, Niloboy T V. Tayo magkakamot lang. Ngayon lang tayo mamarel at uh, kahapon lang tayo ng hapon dumating. Tapos bukas ng maaga, balik ulit tayo ng Laguna dahil sa ano, uh, marami tayong trabaho doon na naiwan. Uh, kaya lang ako lumuwas kahapon dahil sa yung aking uh, bagong motor, pinarenew ko yung plaka. Mahirap nang ano eh, malate sa renew. Mahirap na yung may aberya sa daan pagka babiyahe yon o kaya babiyahe ako. Either ako makasagi o makasagi ta ng iba.
Tayo pa rin may kasalanan pag wala tayong papel. Okay. Yun. Shout out sa buong tropa ng Cavite Fish Hunter, sa pamilya ko. Yun. Sa mga kapatid ko, sa mga kamag-anak ko, sa mga kaibigan ko, shout out. Niloboy T V. Yan. Dito tayo sa paboritong spot. Ah. Nagkamot. Op. Nakadali tayo ng dalag. Big dalag kagad. Ang buhay na mano natin. Ah. May nagpapakita na rin tilapia. Kaya lang eh, hindi ko binabaril kasi mabubulabog yung target ko. Dalag hunting ako eh. May mga tilapia na rin malalaki kaya lang hindi ko binabaril dahil sa bulabog. Yun. Okay, mamaya ulit. Tuloy hunting tayo. Yun, nakadali tayo ng tilapia. Medyo angat ngayon ng tilapia. Ayun, oh. Maangat din ng tilapia ngayon. Hindi na katulad nakaraan, wala talagang pakita. Ayun, laki oh. Laki ng tilapia oh. Yun. Tilapia tayo ngayon. Pwede na to, one four ton. Six finger. Okay. Ayun, oh, meron pa oh. Dito lang to sa paboritong spot. Magkakamot lang si Niloboy. Dalawang oras lang magkakamot si Niloboy. Okay, mamaya ulit. Bye-bye. Yun, huli-uli tayo. Ah. Huli-uli tayo malaking tilapia. Medyo lutang sila ngayon. May ilan-ilan nagpapakita. Ayun. Ako sumabit pa. Sana makuha. Ayun. Mm-hmm. Mm, pili. Lapad-lapad na. Oh, ayan oh. Laki. Sunnybrook lang. Medyo may ilan-ilan nagpapakitang malalaki. Maangat-angat na isda. Pang-apat na to. Tsaka isang dalag na malaki. Ayan. Pang-apat na. Oh. Ayan ang mga boss. Hmm. Pang-apat. Hmm. Medyo kukuha tayo ng pang ano. Okay. Mamaya ulit. Okay. Tiyempo tayo. Maglutang tilapia. Malalaki. Okay, mamaya ulit. Hapon na. Mga mag alas kwatro na ng hapon. Alas tres ako nakarating dito. Pasado. Okay. Bye-bye. Ayun. Pahuli ulit. Panlima. Malaki na to.
Mm-hmm. Mm. Panglima. Yun, panglima natin huli. <clears throat> Ito, pang, pang-anim na huli na. Mm. <clears throat> Sana maiangat. Umulan kasi kahapon eh. Kaya medyo umangat sila ngayon. Umulan kahapon. Ayun oh. Mm, five finger. Ayan, ayan. <clears throat> Oh, kaya hindi tayo tumama. Ayun, tihaya. Tihaya. Ayun ang tihaya. Uh-huh. Ayun, oh. Hmm. Ayan, oh. Laki. Five finger na. Yung isa, ito pa yung isa, sabit. Dalawa na yan. Ito yung isa. Tingnan natin kung makukuha na to. Sabit eh. Oh, lalo pang dumami sabit. Sayang eh. Oh. Uh-huh. Konti na lang. Ayun. Ayun. Oh, nakuha sa tiyaga. Nakuha sa tiyaga. Ayan oh. Sabit eh. Uh-huh. Oh, laki. Napakalaki. Ah. Oh. Ayun.
Huh. Ano, wala yung alambre natin. Laglag pa. Nandito lang kanina. Ngayon wala na. Patayin na natin. Ayan, dalawa na. Pa isa. Okay, mamaya ulit. Niloboy T V. Yun. So, uuwi na tayo. Alas singko na. Sisilaw na ako eh. Ang, yan ang huli natin ngayon, oh. Oh. Yan ang huli natin ngayon. Mm-hmm. Niloboy, nagkamot. Ayan. Okay. Tara, uwi tayo. Tatatarat. Uh-huh. Ah. Mm-mm. Ayusin ko muna to. Ayusin ko yung palapa. Ilagay ko. Para pagbalik ko, may nakabahay na. Ayusin ko yung palapa. Dali lang. Yun. So, yun ang uh, huli natin ngayon. Nakaisang dalag lang tayo. Tsaka medyo umangat ang tilapia eh. Namitas din tayo ng tilapia. So, yun. Ayun. Ano lang to? Dalawang oras na pagkakamot. Alas tres hanggang alas singko.
Ayan oh. Yun. Tayo eh, kahapon lang dumating dito sa Cavite. Bukas ng maaga, uwi na tayo ng Laguna at medyo maraming gawain. Nagkamot lang ako, dalawang oras nagkamot. Ito huli ko. Yun, okay, bye-bye. Yun, please support my YouTube channel, Niloboy T V. Please like and share na lang po, pati subscribe. Maraming salamat po. Thank you sa lahat ng mga viewers ko. Kahit papano, eh, kahit papitik-pitik lang ang video ko, eh, napapasaya ko kayo. Okay. Magandang hapon at maraming salamat. Bye-bye. Maraming salamat po. <laughs>